Hello everyone! Welcome back to my channel. At kung hindi ka pa po nakasubscribe sa channel ko, please subscribe my channel at pakihit na din po ng bell notification para ma-notify po kayo sa mga latest at maiinit na upload ng Batang Quiapo. At eto na po ang latest sa Batang Quiapo. Ang buhay nga naman ay talagang hindi po talaga permanente, bilog po talaga ang mundo dahil dati po si Roda po ang namamaliit at nanyayapak ng mga kapwa niya mahihirap sa Quiapo. Pero ngayon po ang senaryo po ng Batang Quiapo ay si Roda po ang gumagala-gala po sa Quiapo na punit-punit po ang damit at nangihingi po ito ng pagkain. Isang beses po ay nakatambay po siya at titingin-tingin po siya sa uh, kainan sa Quiapo at siya po ay pinalalayas o pinaalis ng tindera dahil hindi naman daw po ito bibili. Tingnan niyo nga naman ang buhay, di ba? At si Roda pa rin ay masama pa rin po ang ugali at sumasagot-sagot pa rin po at tinatarayan pa rin po ang tindera ng karinderya. Sa paglalakad ni Roda ay napadpad siya sa simbahan ng Quiapo at doon ay nakita niya isang lalaking taga Quiapo na dati ay minamaliit at hinahamak-hamak lamang ni Roda ang pagkatao. Kaya nung nakita siya ng lalaking iyon na gano'n ang sitwasyon na punit-punit ang damit ay hinamak din siya at pinagsalitaan din siya ng masama nito. Pero ganun pa rin ang ugali kasi ni Roda, mat masama pa rin ang ugali at mataas pa rin ang tingin niya sa sarili niya. Kaya nakipag-away at nakipag-argumento pa rin siya doon sa lalaking dating hinahamak niya. At narinig ito ng mga kapwa taga-Quiapo na mahihirap na dati rin pinahirapan ni Roda, kaya napagkasunduan nilang saktan at bugbugin na lang si Roda. Buti na lang napadaan si Noy at si Tinding kaya napigilan ng dalawa na saktan pa si Roda at dahil na rin sa awa ni Tinding ay binigyan niya ng pagkain si Roda para naman ay makain ito dahil alam niya naghihirap na ito. Subalit ganun pa rin, masama pa rin ang ugali ni Roda, hindi pa rin niya matanggap na ganun pa rin ang sitwasyon niya at inaaway pa rin niya si Noy at si Tinding. Kaya naman iniwanan na siya ni Noy at Tinding sa ganoong sitwasyon. Pero nung naimasmasan na si Roda ay pumasok siya sa simbahan ng Quiapo at doon ay humingi siya ng kapatawaran at humingi din siya ng awa sa Nazareno na ibalik na ang dati niyang buhay dahil hindi daw naman niya kasalanan na naging mahirap ang mga kapwa niya taga Quiapo kaya niya ito tinapakan. Sa kabilang banda naman nakita si Olga at si David sa loob ng isang sasakyan at nag-usap sila doon. Siningil na rin siya ni David ng kabayaran na kalahating milyong piso sa ginawa niyang uh, pagpapanggap at pakikipagbanding kay uh, Ramon. Pero binabalaan siya ni Olga na huwag siyang pakampante at alam niyang hindi pa rin kumbinsido si Ramon na siya talaga ang totoong tanggol at oras na magkamali daw ito ay walang awa at mabilis lang siyang papatayin ni Ramon. Kaya naman sabi ni David ay paulit-ulit daw ba niya sasabihin yon, hindi pa daw ba sapat ang ginawa niya para mapatunayang siya si Tanggol. Subalit sinabi ni Olga na sa piyesta na Quiapo ay kailangan doon nila talaga mapatunayan kay uh, Ramon na siya talaga si Tanggol dahil ang piyesta na Quiapo ay isa sa pinakaimportanteng buhay para kay Ramon.
Sa kulungan naman, pinalaya na ni Chief Espinas sa mga kaibigan ni Tanggol dahil nagawa naman ni Tanggol ng tama ang ipinag-uutos niyang pagpatay kay uh, Congressman Sevilla. Kaya naman nung nagkausap si Tanggol at ang mga kaibigan niya ay sinabi niya na pumatay siya dahil inutusan siya ni Chief Espinas na pumatay ng tao. Nagulat ang mga kaibigan ni Tanggol at hindi makapaniwala na gagawin niyo ni Tanggol ang pumatay ng taong walang kalaban-laban. Subalit sinabi ni Tanggol ang dahilan na kapag hindi niya sinunod si Chief Espinas ay sila ang papatayin ni Chief Espinas. Kaya naman, gulat na gulat ang mga kaibigan ni Tanggol sa pinapagawa pala sa kanya ni Chief Espinas para lang isalba o isave ang mga buhay nila. At hanggang dito lang po muna ang latest episode ng nag-iinit at nagbabagang palabas na Batang Quiapo. At kung hindi ka pa po nakakasubscribe sa channel ko, please subscribe my channel at pakihit na din po ng bell notification para mas ma-notify kayo sa mga latest pa pong upload ng Batang Quiapo. Maraming maraming salamat po.